Eligible na po ang Department of Education para sa P B B twenty twenty-two. Mayroon pong total points na seventy-five ang DepEd. Mas mataas ito kumpara last year, kaya eligible ang mga DepEd personnel ng forty-eight point seven five percent ng kanilang December twenty twenty-two basic salary. So ngayong araw lamang po lumabas itong scorecard na ito sa website ng P B B Secretariat. So ito po ay isang magandang balita para sa mga eligible din na mga personnel ng Department of Education. So ang kasunod po nito mga master ay ang pag-submit na ng DepEd ng mga requirements na kinakailangan para po ito ay mabigyan na ng pondo. So abangan na lamang po natin yung mga susunod po na mga pangyayari pagkatapos na maging eligible ang Department of Education. Hopefully ay mabilis po yung pag-submit ng mga documents para mas mabilis din yung pag-release ni D B M ng Special Allotment Release Order or S A R O para makukuha na rin ng mga personnel ang performance-based bonus for the year twenty twenty-two.